Mam, uh, sumuko ng mga rebelde ay uh, merong ano, merong pahayag patungkol sa pagpapakulong ng gobyerno na kanilang uh, inaniban, kumbaga binalikan, sinamahan para tulungan na sugpuin yung dati nilang kilusan na alam naman nila na walang naitulong bukod sa pa, walang naitulong sa bayan at syempre doon sa mga buhay ng mga miyembro nila na nabudol nila. Nagsalita na po sila, isa-isa, nagsasalita na yung mga dating uh, uh, mga rebelde na sumuko at kakampi na ngayon ng gobyerno at nagpapakita ng pagkadismaya na yung mismong gobyerno na tinutulungan at uh, binalikan nila, eh mukhang totoo yata yung sinasabi. Kaya nga sabi nitong mga rebelde na to, kaya pala dumadami yung mga taong uh, umaanib sa kilusan. Kasi ganito pala ang uh, kalakaran. Oh, play natin to ha, si uh, Ka Angel Reyes, former uh, cadre to o former uh, communist o rebelde ito.
Ito ba yung gusto nating peace, yeah. No, nation building to get, with a whole of a nation approach? Ito ba yun? Parang parang ang layo, parang ibinabalik nila yung sitwasyon kung bakit mayroong nagre-rebelde kasi ang gobyerno mismo, ang nilalayo niya yung loob niya sa tao.
Yes.
Mm. Sa ginawa nila kay Eric, parang uulit yung kasaysayan na ikaw, dahil ikaw yung gobyerno, ikaw yung gobyerno, ikaw yung hierarchy, ikaw yung mataas kayo, sumunod. Hindi pwede yon. No, ang, ang naglagay sa kanila diyan para patakbuhin mo ang gobyerno is yung taong bayan. Regarding dun sa nangyari kay Eric at kay Ma'am Lorraine, actually napanood ko yung first hearing at saka yung second, no? Uh, uh, doon ako sa second na nabigla. Sa totoo lang, nabigla, nagulat, at parang natakot, bigla akong natakot. Uh, dahil sabi ko nga, ito, government yung nagre-represent sa Congress eh. Pero kung kung kay Ka Eric nangyari yon at kay Ma'am Lorraine, paano na yung mga simpleng mamamayan na umaasa, no, ng magandang ganansya sa ating pamahalaan? Kasi knowing Ka Eric and knowing Ma'am Lorraine, nandoon lang naman sila sa punto na nagsasabi lang sila ng kanilang mga nararamdaman. At tingin nila, uh, ang pinapahayag lang naman nila nung araw na yun is yung rights nila as individual na nakasaad naman yon sa ating konstitusyon. So yung takot talagang na, na ano ko doon, nasabi ko, paano na yung individual na maharap sa ganun, yung malagay sa ganung sitwasyon, no? Lalo na kung wala talagang magtatanggol. Pwede pa lang, nangyayari pala talaga. At ang nakaka, ang nakakabigla, ang gumagawa pa nito, yung mga mambabatas natin. At baka ako lang ah, ang tingin ko, baka yung batas is parang ginamit nila, pero para sa hindi sa ikakabuti, parang nakakasama, parang ganun yung naging dating sa akin.
Yes, ah. Kaya Angel, ah, alam naman natin <clears throat> ang kadahilanan na yung pagbabalik loob sa ating pamahalaan. Ito ay dahil umaasa rin tayo sa pagbabago.
Ano ang nakikita mo sa mga ganitong klaseng nangyayari ngayon, especially sa ipinakita ng nakaraang inquiry, kung paano nila pakitunguan ang mga taong nagsasalita, ang taong mamamahayag?
Nagtatanong nga lang.
Nagtatanong lang. Like for example, si Ka Eric, malibang magtanong. Una sa lahat, bilang isang public official, you shouldn't be onion skin. Hindi ho ba? Eh bakit po sa simpleng tanong lang na iyon, ay grabe na po tayo mag-react. Una sa lahat, itong
Eh kasi nga, yung tanong nga nyo kasi, hindi nyo naman dapat tinatanong. Kumbaga sabi nga nila, do not go there. Don't go there. Oo. Ano sabi ni Bright Naria dito? Hindi, ito ang uh, ito yung sinasabi nitong uh, kadre na ito na uh, kami uh, dati kaya kami nakibaka kasi uh, yung gobyerno feeling nila sila yung pinakamataas at wala kayong magagawa kundi uh, sumunod sa aming gusto, which is pasismo at tira- tyranny. Ngayon, bumalik kami sa ano sa uh, bumalik kami sa gobyerno dahil nakita namin na nung nakaraang administrasyon ay yung uh, su- su- yung uh, leader ay talagang nagsilbi sa tao. So ngayon, bumabalik na naman tayo doon sa ti- ti- tyrant na klase ng pamumuno, sa diktador na klase ng pamumuno. Eh kaya naman pala maraming mga uh, rebelde na naman or maraming mga tao na naman ngayon yung marerecruit nila gawa ng ganito yung pinapakita nila sa tao. Oh, na parang uh, untouchables, uh, na untouchable sila, na hindi na sila liable, na you cannot even question them. So kung ganun, mga talagang uh, diktador na sila at sila nang may-ari ng uh, Pilipinas kapag kaganyan, ihinalal lang natin sila. So ngayon, kina-question netong mga nagbalik sa gobyerno yung kanilang desisyon noon na tama ba yung ginawa natin na bumalik tayo sa gobyerno kasi lumalaban tayo sa gobyerno dahil sa kapalpakan na, na, na ginagawa nila ngayon, eh parang imbis na uh, maging consistent sila at ipakita sa atin na tama yung ating desisyon, eh mukhang sila pa mismo yung nagpapakulong sa atin ngayon. So alam mo yun, somewhat uh, yung mga <laughs> sumukong mga kadre, yung mga dating uh, rebelde, eh, mukhang nagdadalawang isip na naman silang mali yata yung kanilang ginawang pagsuko. So kapag ganito ng ganito, mawawala ng saysay yung uh, laban ni P R D at yung uh, mga pangungumbinse ng N T F L C A C na magbalik sa gobyerno itong mga dating uh, kalaban ng gobyerno.
Oh, hindi ba? So yun ang masaklap na kapalaran ngayon, mga bossing. Yung mga dating ah, rebelde mukhang ah, nag-iisip na naman bumalik sa pakikibaka dahil nga yan, yung gobyernong kanilang ah, kinakapabilangan ngayon, nila gusto yung ginagawa.